Peram naman ako. Ah, ang damot mo naman eh.
Bili ka na lang, $100
Ang damot!
Ate Tess, si Boy, oh.
Oh, Mama!
Hey! Uy, si Boy yun ah. Psst. Boy, may laruan akong bago.
Parang ganda niyan.
Si Mochi.
Magkano bili mo dyan?
$100 to.
Ah, mahal naman.
Si Mochi, ano? Hi ka kay Mochi.
Hi!
Gusto mo?
Laro tayo.
Gusto mo?
Oo, palit tayo.
Anong palit? Bili ka.
Eh, wala akong pera. Hindi ako binibigyan.
Tingnan mo, nagsasalita to eh.
Ang galing naman yan! Ang galing! Laro tayo!
Ah, sa'yo na lang.
Laro tayo!
Sa'yo na lang.
Talaga? Ang bait mo naman.
Bili ka.
Ay! Laro tayo.
Ate Tess!
Uy, si Mama!
Si Boy, ako mo kinukuha yung laruan ko.
Ay, hindi naman, Mama eh. Hindi mo naman kinukuha yung ano eh. Sabi ko, laro lang kami. Laro lang tayo.
Ate Tess, si Boy, oh, kinukuha yung laruan ko.
Oh, ma'am. Wala, laro tayo. Ito, oh, ganda oh. Salamin.
Peke, sa palengke lang binibili yan.
Ay, gano'n, laro tayo dito.
Ito, galing tong ibang bansa, $100 to eh.
Wow, ang ganda Eh, pwede, tingin ako.
Oh, huwag mong hawakan. Tignan mo.
Tingin.
Ganda, di ba?
Ano ba?
Ate Tess, si Boy, kinukuha yung laruan ko, oh.
Hindi, Mama. Kinukuha daw eh. Hawak lang naman. Patingin, hawak lang.
Naglalaro kami sa court eh. Sama ka?
Laro kayo sa court?
Oo.
Sino kayo?
Madami ulit. 10 kami ngayon.
Iwan niyo ako nakaraan eh.
Lagi ka kasing nakakulong. Gusto mong tumakas, ayaw mo naman tumakas. Tara, takas ka na.
Hindi, laro na lang tayo dito.
Tara na, takas ka na nga.
Dito na lang, di ako papayagan ni Mama.
Bibigyan kita na ito, sumama ka. Madami akong ganito sa bahay.
Talaga?
Tara.
Sama ko?
Oo nga, tara na. Ate Tess, si Boy, oh, tatakas, oh.
Uy! Sabi mo, huwag mo naman ako sumbong.
Ate Tess, sasama sa amin si Boy, tatakas.
Ah, hindi naman eh. Hindi ako ano. Meron na lang ako. Please.
Ay, andun na pala sila sa court lahat.
Uy, mano.
Iwan na kita dito.
Huwag naman, peram naman ako. Ah, ang damot mo naman eh.
Bili ka na lang, $100
Ang damot.
Ate Tess, si Boy, oh.
Oh, Mama!
Kinukuha yung laruan ko.
Ano naman kinukuha eh?
Gusto pa tumakas.
Oh, hindi na, oh. Dito, sa palit tayo.
Hindi, hindi, hindi. Bili ka na lang.
Tayo.
Bili ka na lang.
No! No!
Ganda-ganda ng laruan ko.
Iwan na naman nila ako.
$100 lang eh. Ayaw pa bumili.